Ayan. So, Serpintina leaves. Kukuha lang tayo ng tatlong dahon. Ayan, medyo ano na siya kasi kahapon pa to. Nilagay ko sa ref. So, tatlong dahon. Tatlo lang, tatlo or five. Ayan. Five. Wala, ang hirap kasi hanapin to dito. Ayan, so pwede siya sa mga high blood. Pag high blood ka, pwede siya. So, gawin natin five. Five. Ayan. So, mapait ni. Pero, marami siyang, ano, matatanggal na sakit-sakit. Kahit may lagnat ka, pwede mo itong inumin kung kaya mo. Ayan. So, lalagyan natin ng mainit na tubig. Mga half tasa lang. Ayan. So, half tasa. So, mamaya, pag kaya natin inumin, pwede natin siyang inumin. Thank you guys. Thank you for watching.